Bali, nandito na tayo sa harap ng ano, ng uh, simbahan. At napaka ano oh, parang parang yung ano niya three D. three D yung pinaka ano kasi uh, paano ipaliwanag ito? Mayroon dito sa harap tapos may ano pa sa likod. Talagang uh, ginawa nilang uh, nak- napaka amazing.
Ay, mm.
Kung titignan kung titignan nyo, isang ganyan lang siya dito sa ano, sa tawag dito sa kamera. Pero ang uh, actual niyan, may may mga nasa likod pa. Kung ano yung nasa nasa unahan. Kunwari itong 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 pinaka frame ng ano simbahan, yung may mga rebulto na yan, yan ito mga to, mayroon pa doon sa likod. Kaya parang ano siya, three D, three D, anyang tawag doon? Picture. Yan siya. At tignan natin dito sa may oh. Bali, ito, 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 ito yung poste ng isa. Nagdugtong doon sa kabila. Ito. Hmm.
Din oh.
Bali, videoin natin na detalyado itong ano simbahan para no, para maano natin, may paliwanag natin yung mga lahat ng mga sulok-sulok dito. Oh. Itong banda dito sa
Nagdamo tao yung papanigyan mo.
bandang left side pa rin. Oh. Hmm, picture ka na.
Duwata ah.
Madi nga ron picture no ka.
Ha? Kasama din nato na. Madi din nato. Ah. Mm.
Ganda no.
Mm.
Pwede nga to. Hindi na.
Gawa picture na.
Check lang sila. Pwede nga to. Sino
Bali, nandito na tayo sa pinak pinakagitna ng ano, ng ay. Ah. Napakaganda. Napakaganda. Ang daming ano, oh, tawag yon, mga arte-arte niya, oh. Ayan, yan, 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 mga yan. Arte-arte, hindi lang nakikita sa camera pero isom natin. Oh. Bali, ito yung pinakahagdanan niya papunta dito. Hmm. May harang dito.
Bali dito sa left side pa rin to. Pero nandito na tayo sa ano, pinakagitna. Tapat tayo ng ah, ilaw doon, no. Yun. Yung unang ah, unang ilaw dito sa may one, oh, yun.